Punta ako dito sa kabilang kabilang kondo. Bibili ako ng isda. Doon sana ako dadaan kaso madulas. Basa. Ha, hiningal ako ah. Ano to eh? Tibuli. Ang ganda ng swimming pool nila, eh, basa pa rin. Naulan eh. Basa oh. Doon sana ako dadaan sa gitna. So dito tayo. Ikot tayo. Tapos pupunta tayo ng si kitchen. Yan ah. Nan. Daan tayo dito sa kanilang footwalk. Ayan ah. Ayan ang si kitchen. Dati may tindahan pa yan dyan sila. Ayan na guys. Nakabili na ako ng isda. Ah, dito ako dumaan ulit sa kabila. <laughs> Ang ganda ng ano nila dito. Ang ganda ng garden nila. Ah. Ah, Tibuli ito, Tibuli. Ang ganda pa ng swimming pool nila. Yung sa amin doon, liit lang. Tsaka dalawa yung pambata dito. Mm. Ay, oo, ang ganda yan, oh. Lalaki pala yan. Lumalaki pala yung bulaklak na yan. Yung halaman na yan, oh. Meron din kami niyan, pero maliliit lang. So, lumalaki pala talaga yan. Ah. So, dito. Dito daan. Ayan. May barbecue area man sila. Pero, pero hindi maganda yung barbecuehan nila. <laughs> Yung sa amin maganda. Maganda ang barbecuehan. Ayan. Ah. Ayan na guys. Baba tayo dito, baba. Hawak tayo sa hagdan kay madulas.
Ah. Kabilang building lang amin eh. Kabilang kondo. Oh, bumili ako dito kasi may si kitchen, si kitchen doon. Oh, di ba? Ang ganda ng ano nila, daming puno. Mas maraming puno dito kaysa doon sa amin. Oh. Mas maraming puno dito. Hmm, ayan yung building na sa amin. Katapat lang. Bye-bye na guys. Tawid ako kasi eh.